19 na overseas Filipino workers sa Lebanon ang na-repatriate at nakatanggap na ng tulong mula sa Overseas Workers Welfare Administration. Si Bien Manalo sa detalye.
Nakauwi na ng Pilipinas ang karagdagang batch ng 19 na overseas Filipino workers mula Lebanon sakay ng flight TK084 noong nakaraang linggo. Nabigyan sila ng tulong pinansyal mula sa Overseas Workers Welfare Administration. Nakakuha din sila ng ayuda mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na bahagi ng whole of government approach. Sumentro sa pagpapalakas ng mga programa at serbisyong mangangalaga sa kapakanan ng mga OFW ang naging talakayan ng OWWA at Commission on Filipinos Overseas kamakailan. Ang naturang hakbang ay alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na protektahan ang kapakanan at karapatan ng mga OFW at ng kanilang pamilya. Pagbibigay prioridad sa pagpapabuti ng mga orientation seminar para sa mga OFW ang pangunahing pinag-usapan ng OWWA at International Organization for Migration, kasama ang pre-migration, pre-employment, pre-departure hanggang sa post-arrival. Nariyan din ang pagsasaayos ng pre-departure orientation seminar o PDOS at ang mungkahing paggawa ng mga modular at AVP para mas maging engaging ang seminar. Natalakay din ang pagsasagawa ng pagsasanay para sa mga OWWA officer sa Pilipinas at sa ibang bansa. Nagsanib puwersa naman ang OWWA, DMW at Department of Budget and Management sa pagpapalakas ng serbisyo para sa mga OFW at sa kanilang pamilya. Kabilang sa mga tinalakay ang pagdaragdag ng welfare officers at iba pang frontline personnel sa loob at labas ng bansa para palakasin ang suporta at reintegrasyon ng mga OFW. Formal nang inilunsad ang National Reintegration Network Serbisyo Caravan sa ginanap na Joint Memorandum Circular Ceremonial Signing ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan kasama ang OWWA. Ang NRN ay isang interagency network na binubuo ng 16 na ahensya ng pamahalaan na lumagda sa JMC para tiyaking na ibibigay ang reintegration services sa mga OFW gaya ng kabuhayan, skills training, employment referrals, psychosocial assistance at serbisyong medikal. Isinagawa rin ang laying of the time capsule para sa itatayong gusali ng DMW at NRCO. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.